O, tinan mo, lahat ng sabihin ko sa'yo na pwedeng pamamaraan, lahat may excuse kayo. Diba? Huwag mong gagalawin. Sinasabi ko sa inyo, magkakahiyaan tayo dito. Magkakahiyaan tayo. Sige, subukan nyo. Tumigil ka muna. Tumigil ka muna. Tumigil ka muna. Teka muna. Sige. Op, walang, walang gagalaw, walang gagalaw.
Hi sir, good morning.
Good morning.
Ayan lang yung kanto ng uh, EDSA saka nitong uh, E. Rodriguez or yung uh, area na yan, yan ang Cubao. Cubao area.
Sige, kunin nyo na yung walang driver. Andiyan na yung mga tow truck sa harap eh.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, January nine, twenty twenty-five at sa oras na seven ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Dito sa E. Rodriguez, ito yung papunta ng uh, San Juan City. Ito namang uh, pinapaningan ng kamera. Malapit lang tayo sa EDSA. Ayan ang uh, Cubao area. At uh, sa oras na ito, talagang marami nakapark ng mga taxi. Kasama na itong uh, isang uh, pribadong sasakyan. At uh, ito, yung mga nakahambalang sa sidewalk, matitikitan at mahahatak na. Ang uh, activities ngayong araw, yung mga illegal parking sa kahabaan ng kalsada, ganun na rin sa sidewalk. Katulad nito, mahahatak na.
Nabubulunan yung traffic. Paki-pa-adjust nyo yan para makaabante yung mga sasakyan.
Wala na yung mga taxi dito dahil uh, may mga driver naman lahat.
Sige lang, sige lang, sige lang. Ito na po yan. Nakaangkla na po. Kanina pa po yan. Pinaluluwag lang po namin.
O, di ba? May nalalakaran na.
May lisensya ka, driver ka. Ta- ilan, ilan taong ka na nagmamaneho? Matagal na. Eh, di sabihin matagal mo na hindi alam na ang bangketa, hindi pwede harangan. Hindi ka nga nakatabi. Kung nakatabi ka, hindi tulad ng mga hindi ka sana na tow. Sanay, sanay kayo ng ganun. Ay, hindi. Walang pinipili yan. Pag mali, mali.
Yung may-ari ng L three nakipagtulungan na. Siya na mismo ang nagsampa doon sa tow truck.
Sige, sige. Sige, malayo.
Sana nga sir, wala, wala, ano, wala akong problema eh. Sa loob yan eh, kumakain na ng tao.
Wala, ma wala malakaran ng mga tao. Ayan, oh, at least makakalakad yung tao na maigi. Wala kayong konsiderasyon sa mga tao.
Nauna na kasi ibang team. Kaya marami nang nahahatak dito. After ng uh, Erod, kumaliwa dito sa Gilmore.
Oh, di ba nakakasunod naman?
Ilang beses na ito nakapasadahan. Ayan o, tingnan nyo. Aware na sila eh sa ginagawang non-stop uh, clearing operation. After natin sa Gilmore, kumanan dito sa N. Domingo.
Yung urban lifter, kaya na yan. Yung Honda, flatbed. Yung taxi na yan, paalisin nga. Aharang eh. Wala ba yung may-ari niyan? Parang doktor ata yung isa eh.
Bago na angklahan, dumating na yung mga may-ari.
Uh, may license naman, no? Attended. Uh, one thousand lang po.
Bio Center.
Uh, pwedeng bayad center, pwedeng land bank.
Charge ko na lang sa kanila.
<laughs> Kayo na lang bahala mag-usap. Doc, paano na lang? Ganon, ha?
Paalisin na lang ito or uh, paayos yung uh, parking. May labas lang yung sidewalk.
Morning.
Nauna na kasi ibang team.
Nakarang to.
Maganda tignan pagka may nalalakaran dito sa sidewalk.
Morning. Oh, hinto na, hinto na, hinto na. Stop na yan. Doon muna. Anong meron sa... May inaatak ba kayo sa harap? Pakicheck niya kung kaya niyong i-ano. Ah, ipa-counterflow na lang sa kabila. Stop and go niyo muna. Oh, Nat, lakad ka. Tingnan mo kung saan ka maglalakad. O, di ba?
Hindi. Hindi rin. Ayan o. Hindi, ayan yung linya eh. Boss, alis mo na lang o kaya iparada mo ng pabalagbag. Lagpas po kayo sa bangketa.
Itong isa, bukod sa nakaharang na sa sidewalk, ay malamang dito na talaga ito nakapark dahil nakakumot pa. Dapat ganyan ang pagpaparking. Uh, madaanan lang itong uh, sidewalk. Itong isa, mahahatak na, pinoporma na ng, uh, ayun na ito truck. After natin sa N. Domingo, nandito tayo ngayon sa may uh, F. Blumentritt.
Ayan o. Pagala, kunan nyo to ha. Para, tapos kunan nyo rin to para makita. Para makita yung difference ha. May closure order pala.
Sabi, parking lang talaga sir, ano?
So ginawang parking lang talaga to.
Apo, ang isa na, nagbibihis na eh.
May lisensya po kayo pwede tikitan? O, ito na lang po. O, teka lang. Pagala. Ito, magpapatiket na lang. Isa pala may-ari. Paliwanag mo na lang.
Itong isa, hindi sana matitikitan or hindi mahahatak kung inurong niya dito. May espasyo pa oh. Itong, itong dalawa, sagad na. Mahaba. Tatlo, tatlo ito nakaharang sa bangketa. At saka dito, meron ako nabasa.
Sige, sige, malayo! Malayo!
Ay, nahatak na po eh. Sabi niyo H R B lang. May lisensya po ba kayo? O patikita nyo na lang para maalis nyo na po. Paki-make sure na may dalang susi ah. Paki-make sure may dalang susi.
Andyan yung may-ari, nakipagtulungan.
Putol, putol, wait lang, wait lang, yung Avanza.
Nirelease yung handbrake.
Tabi nyo muna, tabi nyo para makabuhos.
Ito palang uh, pinakita ko sa inyo tatlong uh, sasakyan na nakaharang dito sa bangketa. Isang may-ari ng tatlong sasakyan. Ngayon, hindi naman pwedeng tikitan ang uh, tatlong tikit ang isang lisensya, kaya pinagpili na lang yung may-ari kung anong uh, pahatak. So itong hindi niya pinahatak. Ngayon ang mangyayari, ioorong na lang ito ng may-ari. Isasagad para lumabas itong uh, sidewalk.
O, paikutin nyo na yung truck nyo.
Paikutin mo na! Ikot!
Boss, morning. Yan lang.
Nasa
Kasi nakausti na sa kalsada.
nasa F uh, Blumentritt pa rin tayo.
Ayaw magpatiket?
Ito kasi sir, pagdaan ko kanina, sabi nila aalisin.
Oo.
Eh okay lang sa akin.
Oo.
Alis ako.
Oo.
Hanggang nakabalik ako, andyan pa rin.
Sobrang nakausti na kasi kayo. Wala na nga kayo, wala na nga kayo bangketa. Sana, nagbigay man lang kayo ng kaunting space.
Sinasagad naman po yan dun, sir.
Ngayon, nakiki- nakikiusap na kami sa kanila na titikita na lang, ayaw naman nila ibigay.
Sinasagad. Ang problema po, sir, driver po kasi niyan, sir, po talaga, sir, wala pa. Ngayon po, pagdating ko po kanina, ako lang po yung driver, ang dala ko po yung truck. Baka naman po po pwede paalisin ko lang sa driver ko, sir. Ngayon lang naman po yan, hindi na maulit.
Pero po ng lisensya.
Wala naman po kasi sir yung driver na mahawak nito eh.
So, sino yung driver na magmamaneho?
Nasa atod na po, sir, parating pa lang.
Hindi, sino po magmamaneho dapat ngayon?
Yan, hiniram niya lang po yung susi para matanggal.
Eh, di lisensya niya kasi siya magmamaneho eh. Sir, at least man lang may driver kayo dyan. Yung ticket, pabayaran nyo na lang sa kumpanya. Kesa naman yung buong sasakyan, ang mahahatak.
Kasi sir, baka kami naman ang masuspindi niya, sir. Kaya, kaya, kaya nga sir, nakikusap kami sa inyo eh.
Eh sir, wala po tayong magagawa. Wala na nga po kayo malinaw na bangketa dito. Sana, nagbigay man lang kayo ng konting, kaunting ano, madadaanan man lang ng tao. Diba? Ayun, oh, kahit yan lang man lang, oh, binigay nyo man lang para meron makaiwas man lang yung tao pag may kotse dito.
Ngayon lang naman ho yan, sir eh.
Pero dito kayo pumapasok, di ba?
Opo, dito.
O, edi ganun lagi ang parada nyo.
Hindi ho, sir, ngayon lang ho pinarada yan, sir. Kahit kagabi lang ho, kagabi lang. Pero talaga yun, sir, actually, sir, tatanggalin po talaga yan.
Madalas po, madalas po kasi pag na-ooperate namin, yun din po lagi sinasabi.
Hindi po, sir, ngayon.
Na-check, na-checkpoan lang po lagi yung.
Siguro, nakakailan daan na po kayo rito. Ngayon nyo lang po nakita talaga yan.
Ngayon lang po kasi kami maaga.
Ay, hello.
Inagaan lang namin.
Kasi actually, sir, ang nakaparada dyan talaga yung mga motor po
Mm-hmm.
Kaya nga po, bakit di na lang kayo magpatiket?
namin.
Ibigay nyo sa kumpanya dahil kayo naman po ang driver nila.
Rather than having the car towed, na ang laki ng babayaran ng company, di ba?
Oh! <laughs>
Andyan naman po yung driver, may driver naman po na pwede mag-alis.
Naman po yan, sir. Ngayon lang naman nangyari.
Happy New Year!
Sir, hindi po pwede kung lagi na lang konsiderasyon hihingiin nyo.
<laughs>
Hindi ko, sir, ngayon lang ho talaga yan.
Hindi po. Paano ko malalaman? Hindi ko naman po malalaman kung ngayon lang yan.
Ngayon lang ho yan, sir, talaga. May parking ho kami sa loob eh.
Eh di sana pinark nyo sa loob.
Hindi ho, sir, kasi po, sarado na po yung gate.
O, tinan mo, lahat ng sabihin ko sa'yo na pwedeng pamamaraan, lahat may excuse kayo.
Hindi po, hindi talaga.
Di ba?
Eh, nagsasabi naman po kami ng totoo, sir.
Kaya nga, ako na nga po nagsabi, andyan ang driver, magpatiket kayo, alisin nyo na. Kaysa naman ipatow natin.
Halimbawa naman, sir, magpapatiket, magkano naman ba ito?
Isang libo lang yan pag may ticket.
Yun nga po,
Kaysa, kaysa naman walang, kaysa naman matow yan, dalawang libo plus towing fee. Oh.
yun nga po yung pinapaliwanag namin sa kanila kanina.
Di ba?
Depensa naman sila ng depensa.
Kaya nga, lahat ng sabihin natin, meron silang excuse. Kaya nga kayo na nga binibigyan ng at least man lang. Di ba? Hindi ma madala yung sasakyan.
Kaya lang sir, pagka yung natikitan sir, eh, yung kumpanya namin pagka ano, hindi naman nagre-reimburse sa amin.
Oo, sir, eh, yun ang problema sa amin eh.
Ay, sir, mas malaki yan. Matotow yan.
Saka, kumbaga sir, yung sahod naman namin hindi naman ganun kalaki para ano eh.
Kaya nga po, sir, kaya nga nakikiusap kami sa inyo. Total, eh.
Eh kung ayaw, kung ayaw nyo, sige, tow na lang natin. Kami na po yung ilang, ang dami ko nang binigay na option. Kayo, kami, ako pa po yung nakikiusap sa inyo. Kayo na po yung may mali, kami pa yung nakikiusap, di ba? Kaya nga pinakiusapan kayo, para at least man lang, isang libo yung violation lang. Eh kung ayaw nyo, o sige, hayaan nyo na. Total, yun nga eh. Hindi naman sa inyo, sa kumpanya, di ba? O,
After ng uh, F. Uh, Blumentritt, kumaliwa dito sa Shaw Boulevard at kakanan ng uh, Acacia Lane. So after natin sa pumasok sa Acacia Lane, kumana ng uh, F. Ortigas, ayun, meron ng matitikitan.
takbo, ate, tawagin mo may-ari ng race.
Tapos andito na tayo ngayon sa may uh, P. Cruz. Nasa part na tayo ng Mandaluyong.
Yung ano, Skog, merong isang bahay doon na puro tambak sa kaliwa. Tingnan nyo pag meron pa. Ayan o, yung may mga e-bike na yan, kung ano-ano. Nasaan ba yung may-ari nito? Lagi na lang.
Kaya para may lumabas na.
Abante ka na maayos. Ayan na, ayan na. Wala ka bang paradahan?
Wala eh. Dito, ngayon pa lang lilipat dito sa may Mio.
Itong uh, nadaanan nating uh, Vios, andyan din yung uh, may-ari, so hindi na mahatak. Ito rin isa, andito na rin yung may-ari. Pero dapat nilang alisin yan after matikitan. Tara, diretso tayo.
Talagang ayaw nyo magligpit dyan sa labas. Ilang beses ko na pinagbigyan. Sabi ko, alisin nyo yung mga kalat dyan. Opo, hindi. I mean yung mga kalat po. Ilang beses ko na po sinabi yan. Oo. Kala ba alisin mo yung mga kalat? Hindi mo naman inaalis.
Sabi ko na sir, iba.
Han? Ayan po. Hindi naman po kasi tambakan dapat. Skog, kayo nga mag-alis ng mga ibang kalat. Yung, pina yung pinasok nyo na, nilabas nyo na naman. Sabi ko sa inyo, sabi,
Sinabi niyo na ako. Sinabi ko naman noon ako.
sinabi, oh, kahit na, sabi ko sa'yo, huwag tatambakan.
Ano bigay yung license? Babalikan.
Oh.
Papasok na yun.
Pang-apat na ata ito, pangatlo eh. Kukumpile ko na lahat ng videos mo. Pangatlo na to. Kukumpile ko na yung videos mo. Noong una, kasama namin ang local. Pangalawa kami. Ito, pangatlo na.
Walang di, pasok na ito. Okay naman ito eh. Okay naman ito, tumatakbo naman ito eh.
Kami na lang po, tanggalin na. Yan, pasok nyo. Yung mga kalat, aalisin na namin, ha? Total, wala na rin naman yan, eh. Ito po, ano po to?
Manda mo yan.
Pakipasok nyo na po. Kasi hindi magandang tingnan. Kayo lang po yung nandito sa kalsada na puro kalat po. Ayun, o, tingnan nyo po. Malinis yung iba. Buti sana kung di ko kayo pinagsabihan. Bakit bumalik yung mga tow truck? Bakit bumalik yan?
Ayaw daw magbigay ng lisensya yung Vios.
Mga tao daw, sir.
Bakit? Hindi ba sa kanya yung Vios?
Umalis daw, malayo yung kinunan ng lisensya, kaya pinabalik nila yung isang tow truck.
Ayun lang. Sa inyo rin po ba to? Sana naman po linisin nyo kasi ang pangit tingnan.
Nililinis nga po namin. Nakita niyo, inayos na nga po, oh.
Nay, ang linis na sabi ko po kay sir dati, yung mga tambak po, huwag pong iiwan dito.
Sir, sir, maandar din po yan. Sa kanila po yan, maandar yan.
Maandar po yun?
Oo, maandar.
O, huwag nyo na.
Wala na yung ano, yung may-ari yun.
Tatanggalin na po namin ha, hindi na namin bibigay sa inyo.
Bali itong uh, linya na ito, Sir Gab, pa, sa tapat lang nila, no?
Sila lang, sila lang gumawa nito.
Boss, kukunin na po namin.
Ano to, buto, sir?
Mag, mag-clearance na lang po kayo sa Ortigas.
Sir, pasensya na, buto, sir. Andun yung mga...
Mag-clear, mag-clearance na lang. Mag-clearance na lang kayo sa Ortigas.
Sir, buto, sir.
Panyo yun pala.
Pasensya na.
Nakiusap na ako sa harap.
Ano na?
Tatlong pakiusap na to. Abusado na tayo.
Hindi, papasok na namin eh.
Abusado na po tayo sa ganun.
Hindi nyo na mo makikita susunod.
Kaya nga yung motor, inayos namin eh.
Papasok na namin, sir. Pasensya na po.
Huwag mong gagalawin. Sinasabi ko sa inyo, magkakahiyaan tayo dito.
Nasa tabi na to eh.
Magkakahiyaan tayo.
To eh.
Sige. Subukan nyo.
Sir, may sentimental ako.
Tumigil ka muna. Tumigil ka muna. Tumigil ka muna. Teka muna.
Nakikita ko yung mga video nyo, nagbibigay rin kayo, wag na, parang sinuso, sinisiro nyo kami, hindi.
Tigilan nga muna. Stop na. Bitaw, bitaw. Teka lang, teka lang. Hinto nyo muna. Hinto muna lahat. Pinapahinto ko nga eh. Skog, wait lang. Sige. Op, walang, walang gagalaw, walang gagalaw.
Relax. Sinisiro nyo kami, samantala sa iba, hindi naman ganyan eh. Oh.
Ba't ka nananakit? Ba't ka nananakit?
Hindi ako nananakit, sir. Nakita mo, may picture rin kami.
Sinikmura mo yung tao ko. Sinabi ko, tek, makinig ka muna, huwag ka sigaw.
Oh. Hindi, sinisiro mo kami. Wala. Tabi-tabi na yan. Nakaraan, ganyan din, nanahimik lang ako.
Ano sinabi ko sa'yo nung nakaraan? Gusto mo pakita ko video mo?
Nanahimik lang ako, pre. Alam mo, may ticket na. Tinowing niyo pa.
Eh, syempre, walang driver eh.
Ha? Hindi, may ticket.
Nakainom to.
May picture rin tayo.
Sinabi ko, humin...
Wala akong sinasaktan yan. Wala akong sinasaktan.
Oh, sige. Sige. Lumapit ka pa doon. Ang sabi ko, tumigil lahat. Ako muna, ako muna, ako muna.
Nakikiusap ako. Pare, personal yung masyado eh. Ngayon, kakalag kami, lalabas mga tao dyan.
Ako muna. Sige, lapasin mo.
Hindi, hindi na, hindi.
Teka, teka, Skog. Teka lang, teka lang. Itigil nyo.
Pare, nakikita ko mga video mo.
Tumig tumigil ka muna.
Nakikita ko.
Kinakausap kita.
Tabi-tabi na yan.
Pinapalinis ko, di ba? Ano gusto mo mangyari?
Ano na, ako na lang maayos pa mo.
Ano gusto mo mangyari?
Hindi na.
Ako ba kalabanin mo?
Tataka ko dito sinisiro kahit tabi-tabi.
Hindi. Ako ba gusto mong kalabanin?
Hindi, sir.
Sinabi ko, tumigil ka muna, tumahimik ka muna.
New Year na New Year, ayoko ng gulo.
Tumahimik ka, tumahimik ka nga muna.
Oh, sige na, oh.
Ang sabi ko, tumigil lahat, kakausapin kita, di ba? Ikaw naman hatak ka ng hatak. Kaya tayo hindi nagkakin...
Hindi, ano, ano, eh, nakatulad ko, sir.
Ang sabi ko sa inyo last time, ayokong may kalat dahil tambak yan, di ba?
Hindi, sir, yung isang motor, nakita mo, pinipintura ako. Nagbabawas na kami, pasensya na. Hindi naman ganun kadali, sir, eh.
Ang point, kaya nga, ang point dito, boss, ako muna, pwede ba?
Boss, yun nakaraan kasi.
Kasi,
Siniro mo kami nakaraan, sir. Nasakta kami, halos atakihin ako nun, eh. Totoo lang.
kasama namin ang local nun. Ang point dito, makinig muna kasi kayo bawat, bago kayo makipaghatakan.
Ang sakit, ha, biruin mo, ilang motor yun.
Boss, tapos na tayo doon. Makinig ka muna. Ang bilin ko sa inyo, alisin lahat ng kalat. Tama o mali? Tama o mali? Ano sabi ko?
Yes, sir, oh, pero nasa tabi naman to.
Hindi.
Ha?
Anong sinabi ko sa'yo last time?
Bayad yan, ako natutuman.
Anong sinabi ko sa'yo?
Sir, hindi na, sir. Bigyan mo na kami dito.
Sige na, sir, para hindi na ako kayo mabala.
Te teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Sige, ayusin na namin ito maghapon, sir. Pasensya na po kayo.
Kasi hindi tayo matatapos, paulit-ulit to.
Sa susunod, di nyo naman makikita na, sir.
Kaya nga, ang sinasabi ko sa'yo, dinedepensa mo na sa gilid, which is sinabi ko sa'yo mali. Nasa gilid yan, pero tambak, kalat. Maganda man tingnan. Tas puro tambak.
Tama ba yan?
Ano lang,
Kaya nga sinabi ko sa inyo, alisin nyo, pangatlong beses na to. Ang motor, parada, sige, fine.
Sir, ngayon. Sir, ngayon po.
Kaya nga, ako na, huwag ka nang sasagot kasi pagbibigyan ko na naman kayo. Kaya nga kanina sabi ko, tumigil kayo, huwag kayo makikipaghatakan. Hindi kasi kayo nakikinig eh.
Pasensya na, sir. Pasensya na.
Ano ba gusto nyo papairalin dito? Katapangan.
Kayo masusunod.
Ay, ako, kung ako nakasunod, eh di tagal na nakuha yan. O, di ba?
Oo, pero nakikiusap, sir, eh, di ba?
Kung ako masusunod. Ang pakiusap, ito ha, sasabihin ko sa'yo. Ang pakiusap may hangganan. Di ba? Ang pakiusap ko sa inyo dati, linisin, tanggalin ang kalat at ang pangit tingnan. Yun lang sa akin.
Pasensya na, sir. Hindi ganun kadali. Dami-dami parada talaga.
Tapos, sinabi ko tumigil, wag mo, sisigwasin mo na.
Oh, hindi.
Ano yan?
Hindi naman, hindi naman. Naano lang, nagkakata.
Pare-pareho tayo, kaya ko rin yun eh.
Kakaano lang, sir. Ayoko ng gulo, sir. Kapapasok lang ng tao.
Yun nga eh.
Pasensya na po. Kasi naano rin ako yung una, eh, nabigla rin ako.
Huwag ganun.
Pasensya na. Oh.
Last time, sabi mo may, may sentimento yung isa kasi may kinu pinapasok ko sa'yo.
Totoo po. Talaga, wala na yung ano niya.
Ito, may sentimento ulit.
Eh, dyan naman ako natulog mag pasensya na.
Pero wag ganun.
Hindi na, hindi ko naman sila inaaway, sir.
Ako na y- hindi, kau- nandito na ako eh.
Naipagkataka lang sa sasakyan. No, hindi.
Di ba? Pinatitigil ko kayo.
Meron din tayo C C T V, hindi ko sinaktan sila.
Walang problema. Walang problema kahit may C C T V, kaya ko lumaban ng legal.
Hindi ko sila sinaktan, sir.
Mas ako pang...
Pasensya ka na, sir.
Papasok nyo. Recorded yan ha. Pag may nakita pa akong kalat, kukunin ko lahat ha. Pati yan. Pinasok nyo na yan, nilabas nyo na naman. Lahat yan. Ang pangit tingnan eh. Hindi, ayaw mo sila. Sila na magtanggal. Pagbalik natin, pag nandyan lahat yan, kukunin natin ha. May picture naman tayo. Itong dalawa ha, pasok nyo yan. Pinasok nyo na yan dati, nilabas nyo na naman.
Wala kami
Wala na akong pakialam sa halaman. Ang sa akin, ang duming tingnan, ang tambak e-bike, tambak motor, tambak kung ano-ano.
Nililinis po namin yan, yung lugar namin na yan.
Nay, ang sinasabi kong madumi, yan po, e-bike, nakakalat.
Oh, okey. Salamat po.
Yun, yan, lumang chassis, nakakalat. Di ba ang pangit tingnan?
Ah, tinatanong ko po kasi yung halaman baka ini-insect ano, eh, gamot po namin kasi yan, eh.
Yung halaman, sige na, wala na akong pakialam. Opo, wala na po akong pakialam sa halaman.
Okey, salamat po.
Ang, ang, ang ilang beses na bilin ko po dito, lahat ng kalat, linisin.
Ayan, oo.
Dahil ang pangit tingnan.
Opo.
Bahay nyo po, kung tindahan nyo, hindi magandang tingnan.
Okey, salamat po sir. Inaalam lang namin kasi wala
Huling, huling-huling beses na to ha. Pag ako may nadatnan pa kahit e-bike, kukunin ko yan. Recorded ha.
Basta sir ha, napag-usapan natin yung mga tumatakbo, okay lang ha?
So, parada, hindi garahe ha. Iba ang parada sa garahe. Oo. Kasi sa susunod, pag dumaan ako, dadalhin ko na lahat ng compiled video mo para wala kang masabi na hindi kita winarningan.
Simple lang, linisin nyo ang paligid nyo. Tapos.
Pakiusap ko, yung mga motor pag tumatakbo, okay lang sa inyo ha.
Kaklaruhin ko ha. Kaklaruhin ko. Record.
Kasi diyan kami talaga nagpapark eh.
Hindi, kaklaro, kak kaklaruhin ko, recorded to.
Hmm.
Iba ang parking sa garahe. Okay? Ang garage is pangmatagalan na kaparada. Ang parking, park ngayon, alis bukas, park ngayon, alis mamaya. Simple lang yan, ha? Magkaiba po yan. O, ito po, pakilinis, ha? Hello, morning. Oh, ayan. Ano to, aircon?
Dalas ko panoorin to eh.
<laughs>
Ano ba yan? Lalo sa umaga, laging traffic sir eh. Picture mo kami.
Sabi, sabi niya siya, lugi daw siya. <laughs>